Bukod po sa heat stroke, ano-ano pang mga sakit ang nauuso tuwing tag-init at papaano po natin maiiwasan ang mga ito?
Okay, bukod sa heat stroke, ah, uso rin ngayon yung mga nag-hypertension, no? Ah, bukod sa hypertension, hindi lang heat stroke but stroke itself, no? Kasi nga sa matinding init sa ating panahon, dun sa mga pasyente na hindi po nakakainom ng tamang gamot, hindi na well hydrate, medyo tumataas ang kanilang mga blood pressure and sometimes, pag poor control yon, pwedeng mauwi sa mga tinatawag na stroke.
Okay, so ganun pala, nakaka-high blood kapag dehydrated, tama po?
Hmm, ganun. Oo. Tama po ba?
Yes, oo.
Ah,
Ah, pe tsaka
Oo.
okay.
doktora, may critical na ano 'no, na hours na talagang dapat umiiwas ka sa direct ano ng sunlight. Ano ho yung mga ano, yung mga oras po na 'yan?
Ang pinakamataas yung talagang sunrise, sun rays na sinasabi is peaking is around eleven, no, hanggang two o'clock.
Hmm, mhm. Mhm.
Pero ngayon hindi mo na rin ma-classify na ganun kasi even as early as ten o'clock and as late as four o'clock, mainit pa din.
Ah, ganun po.
Ah, grabe. Oo nga po, actually hanggang ngayon.
Pero
<laughs> Actually, well, oo.
oo, mainit talaga ano. Pero kunyari-kunyari, eh, partner 'no, at doktora, kung kailangan mo talagang lumabas, kunyari traffic enforcer ako, eh, kailangan ko nandun sa, ah, lumabas sa oras na yon, paano ko maproproteksyonan yung sarili ko?
Doc, oh, mm. Mm.
Enough na ba yung magsombrero? Pero kasi 'pag nagsombrero, hindi naman makakahinga din yung ulo mo, 'di ba? Parang ano ho ba dapat gawin po?
Oo. Or pag nag-long sleeves ka,
Siyempre,
Mm.
init-init rin.
pwede naman yung mga ganong klaseng suot, pero dapat maninipis, no?
Mhm.
Mm.
Ah, protection mo lang is against yung talagang sun rays. Pero sa heat, pag makapal ang suot mo, definitely mainitan ka. Now, yung tama yung mga sinasabi ng ating mga kababayan na dapat lagi silang may dalang tubig kasi kahit papaano, makakatulong yon para maging cool ang loob ng ating katawan.
Okay.
Now, kung may
Sige po, Doc.
O kung may pagkakataon sana na, you know, may break period, punta muna sila sa mga ah, area na medyo hindi ganun kainit para kahit papano, eh, ma-cool down yung temperature inside the body.
Mhm.
Mm, dapat rin yung mga um, employer, no, maging sensitive rin sila dito.
Yes, oo.
Kasi ah, yung mga empleyado po nila, let's say mga construction worker, mga traffic enforcer, mabigyan ng ah, time na medyo minsan magpunta sa shade, may break din talaga.
Yes, enforcers. May break talaga, oo, may